Kalansay ng tao natagpuan sa bulubunduking barangay sa Argao, Cebu. Narito ang NEWSCOOP ni Christine Belen.
Pinaniniwalaang labi ng isang babae ang natagpuang kalansay sa bulubunduking barangay ng Kasay sa Argao, Cebu. Agad na nagsagawa ng investigasyon ng Argao Police matapos matuklasan ang labi ng tao na posibleng pag-aari ni Mary May Mier, 32 anyos, na napaulat na nawawala mula pa noong May 11. Matapos matagpuan ang mga gamit ng biktima malapit sa mga buto katulad ng ID, kwintas, sling bag at sandal, kinumpirma na ito ng pamilya ni Mier. Ayon sa otoridad, huling nakita si Mier sa kanyang pinagtatrabahuan sa Barangay Bogo. Iminungkahi ng Argao Police Station na ipa-DNA test ang nakatatandang kapatid ng biktima upang malaman kung kay Mier nga ba ang mga buto na natagpuan. Magsasagawa naman ang mga pulis ng karagdagang investigasyon upang matukoy kung sino ang pumatay sa biktima. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.